Magpapalit nga pala tayo ng oil seal ng ng dito sa timing belt. Dalawang oil seal yung papalitan natin. Ikaw, anong masasabi mo sa pagpalit ng oil seal?
Wala, maganda ako.
Mapapalit ah?
Maganda nga ako.
Hindi, sabi nga nila, pangit ka raw eh.
Ikaw lang nagsabi nun.
Nga, sabi nga nila, anong masasabi mo? Mahirap ba itong gagawin natin o mahirap?
Para sa akin, syempre mahirap. Di ko naman alam yan.
Ang una mong kaalisin dyan, yung siyempre yung mga madadali lang. Halimbawa, dito sa ang mga pambelt muna yung tatanggalin mo yan.
Maganda ko.
Yan. Yung mga pambelt. Lahat lang ng madadali, yan ang unahin mo. No? Yan ang diskarte dyan.
Hindi mo, dito mo na itutok.
Yung mahirap, yan ang mga ano, matitira. Yan ang huli. Okay, tanggalin mo na yung engine support para makita na video. Yung talaga totoong ano. Yan. Kukuha ka lang ng fourteen, twelve, seventeen, uh, G's, uh, sakit na seventeen, yan, nineteen.
Dami naman. Hindi ko maintindihan.
Yan. Okay, okay, ulitin ko, ha? Hindi mo maintindihan.
Ayoko, ikaw na lang. Hindi.
twelve, fourteen, seventeen, nineteen, G's, yan, screw.
Ay, ikaw na lang.
Yan lang ang kailangan natin gawin. Tsaka kailangan tanggalin yung yung gulong siyempre. Dahil magtatanggal tayo ng pulley.
Mm.
Pulley sa ilalim.
Ikaw na magtanggal.
Okay, ang tanggalin na yung magsisimula na tayo magkalas.
<laughs>
Ayan, nakalas natin yung engine support niya para makita nyo mabuti. Tinanggal ko na rin. Saka yung mga pambelt dyan. O, yung isang pambelt na lang ang matitira dito sa aircon. Ayan. fourteen yan. fourteen. Kailangan luwagan nyo muna dito. Tsaka gamit yung socket na twelve. twelve. Yan. Ayan, naluwagan na natin. Matatanggal natin yung pambelt niyan. Ayan. Ang susunod naman natin, yung pulley dito, ito. Gamit naman yung nineteen socket. Ayan, nineteen socket. Saka sasyak lang natin ng martilyo.
Okay, medyo pikado, pwede naman yung gabi. Gabi na lang yung gamitin. Okay. Jack natin. Okay, maluwag na.
Ano yan? Fly, fly.
Okay, natanggal na natin yung tornilyo dito. Meron pa tayong tatanggalin na gis dito, apat.
May sapatos.
Gamit naman natin yung gis na socket.
Dalawa. Dalawa. Dalawa po.
Okay, natanggal na natin to sa pulley. Pwede na natin tanggalin yung pulley nun. Hmm. Yun. Tanggal na. Yung cover na lang. Ito, yung plastic. Kaya natanggal na natin cover. Basang-basa. Puro lang is. Lagay natin itong tornilyo ng pulley para maikot at ma-timing muna natin. Kasi ibabaw na. Ibabaw na. Okay, kailangan na natin magpalit ng timing belt mga guys. Ayan o. Humina dun sa langis, nababad ng langis kaya mapuputol. Ayan, putulan na natin. <clears throat> Ayaw. Magpapalit tayo ng timing belt saka yung oil seal nito. Ayan.
Lagyan natin ng screw. Yan. Tsaka yung isa pa sa ilalim. Okay, bibili na tayo ng oil seal. Ito, dalawa. Tsaka yung timing belt. Okay mga brad, nakabili na tayo ng timing belt. Ito. Ito yung timing belt na bago. Tsaka yung oil seal. Ito, yan. Dalawang oil seal, Corteco brand. Sisimulan na natin palitan ng timing belt. Lalagay na tayo ng timing belt nito. Ang unahin natin yung pulley muna. Ilalagay na muna natin yung mga pulley. Pulley. Oil seal nito one eighty. one eighty ang isa. Ayan. Oil seal, lagyan natin ng pandikit. Yan. Eh, hindi na mahirap ilagay itong oil seal kasi may guide naman to. Hindi katulad ng sa two A, walang guide yan eh. Minsan sumusobra, pasok. Ito may guide kahit itulak nyo. Yan. Punas natin. Ito. Ito. Lagay na muna ito. Ito may guide naman yan, kaya madali lang lagay. Yan. Saka ito. Hindi dito.
Higpitan na natin, baka makalimutan pa natin mamaya. Ayan. Higpit na. Okay yan. Huwag niyo kalilimutan to mga guys. Ayan. Lagyan natin to. Guys, ayun. Pumasok. Ayan. Okay na. Okay, lagyan natin tong tornilyo para maikot na muna natin to. Ayan. Ang hanapin natin ito. Ito, dyan. Natapat dito. Kita nyo? Hindi nyo nakita, no? Ayan. Ito na. Malapit na. Ayan. Ayan. Natiming na natin naman dito sa side na. Sa side dito. Ayan, oh. Ayan yung timing mark niya. Ayan. Ito yung timing. May marking din dito yan. Dito. Ayan. Tapat nyo lang. Ayan. Mukhang luma na rin. Stock. Bago yan, pero stock lang siguro yan. Yan. Ang lulo natin sa may tensioner. Yan. Okay na. Yan. Kakawit natin dito sa tensioner. Yan. Lapot natin. Saka natin luwagan na sa tensioner. Para lumaban. Yan.
Ikot natin yan. Okay, maigpit na. Saka natin higpitan ulit yung tension niya. Pag naputol yung timing belt na nito, maliit ang posibilidad na maputol yung rocker arm. Bihirang maputol yun kasi yung pinaka-barbula nila paside na ganyan, no? Start na natin. Sige, start no.